Coach, coach, kalma, kalma, kalma.
Ano? Ano naman kayo?
Reklamo ka namin, papunta na kami doon.
Ano na may mayabang.
Sa barangay.
Kami ng gloves tapos bigla kayo mawawala.
Tama.
Eh, nagkasakit ako bigla eh. Kita ko na lang yung ano namin.
Yung ano?
Tawag doon?
Subpina.
Oh, yun, mo na
Ayan, bakit? Asikasuhin na namin yung boss namin.
Trespassing ka, di ba?
Pet lover pala yan. Pet lover.
Bakit? Ano?
Kasama si Wako Wako tsaka si Mojako.
Pati ito, ayun o, yung subpina.
Oo, manda ka, Chucky Boy, ah. Parating na yun, ah.
Yo guys, Coach Chuck nga pala, nagbabalik na sa panibagong video. Kasama natin si Moteng, Hepe, and syempre, ang bagong-bagong page ni Yo, uy, pero in, in fairness ah, in fairness guys ah, twenty-one K na.
Major Marlon. twenty-one K na siya.
Ang lakas nga eh.
oh, Ang lakas. Tulung, tulungan nyo naman din si Moteng, di ba?
three K.
Dito, di ba, di ba dito tayo, dito, dito, dito.
Guys, papalo nyo si Boss Moteng, guys.
Oo, Kaya nga eh.
Napakabait na tao niyan.
Hindi, ganito yan, Moteng, ganito. Kailangan kasi, hindi ka pa ba nakapag-upload?
Hindi pa.
Oo, mamaya mag-upload na si Moteng. Upload ka na, di ba?
Hindi, gusto mo boxingin ko si Kernel.
Wag! Ako na bahala muna doon, Teng.
Hindi, nagigigil ako doon.
Wag, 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 wag.
Easy G, easy lang.
Kailangan, tahimik mo lang buhay mo muna.
Sige, sige, sige. Si coach na bahala.
Ay, putik. Hepe, hepe pa ako nga ako.
Bakit na naman?
Coach, coach, kalma, kalma, kalma.
Ano?
Oy.
Ano naman kayo?
Reklamo ka namin, papunta na kami doon.
Ano na may mayabang.
Sa barangay.
Rekta mo kami, di ka man lang kumatok eh.
Hindi ka... Eh, paano ba naman? Sino ba naman di mabibisi? Ito na naman si six-footer, oh.
Oh,
Oh, ito ah. Sino ba naman, oh, sino ba naman ang hindi mabubisit doon? Papakunin niyo ako ng gloves kami ng gloves tapos bigla ay mawawala.
Tama.
Eh, nagkasakit ako bigla eh. Kita mo naman, di ba?
Oh, ngayon, okay ka na. Tuloy na natin.
Hindi pa, syempre.
Oh, nilalagnat pa yun, may sinat pa yun.
Sinat pa eh. Wala kang respeto eh. Respetuhin mo naman.
Ito, ito. Sige, kahit naka, nakatungtong ka dyan, oh.
Partida, kaliwang kamay ako.
Sama nararam, may nararamdaman to.
Oh.
Swerte ka, coach. Masakit katawan ko.
Ayan.
Nagte-training ako kay Wapi.
Training yan.
Hindi ka naman sikat eh. Kung ikaw sa one fifty, baka binigyan na kita isa.
Sikat! Sikat, sikat lang. Il ilan ba followers mo?
one forty K.
Oh. Oh. Ilan, ilan ba followers ko?
Baka two K lang sa'yo.
Ah, sabi ko sa'yo. Oh, guys, i-comment nyo nga guys kung sino mas sikat sa amin.
Ah.
Ako o si, eh, may, sino ba to? Si, pangalan nito? Kernel?
Kernel.
Oh, oh, wait lang. Easy ka lang. Oh, guys, to. I-comment nyo nga guys kung sino mas mas masikat sa amin. Itong six-footer daw ko, no? Ana Kernel. Ano, tara na.
Ay, ba't, nagta ba't nagtatago yung nasa likod mo?
Ah, bakit? Oh, gusto boxing kayo nito eh.
Hindi, ayun o, yung isa nasa likod o, nagtatago.
Salbahe ito eh, salbahe ito eh.
Paano sinasalbahin nyo eh?
Coach, antayin mo na lang yung ano namin.
Yung ano?
Tawag doon?
Subpina.
Oh, yun.
Ayan, Asikasuhin na namin yung boss namin.
Bakit?
Trespassing ka, di ba?
Tapos ng laban namin ni one fifty, tutupiin na kita sa walo.
Ano, walo daw to. Alam mo talaga kaya.
Wala namang kwenta yan, boss. Eh. Ano naman yan eh.
No, pet lover pala yan. Pet lover.
Bakit? Ano?
Kasama si Wako Wako tsaka si Mojako.
Pati ito, ayun o.
Ito rin mo.
Huwag kang magtatago.
Kamukha ba niya
Huwag magtatago.
Di ba?
Bago eh.
Mukha ni Brenda yun.
Tignan mo nga yung mga kulay ng buhok ng kasama mo.
Oh.
Manahimik ka. Ikaw, Chucky Boy, manda ka. Parating na yung subpina.
Oo, manda ka, Chucky Boy, ah. Parating na yun, ah.
Trespassing ka,
Ano hindi? Boxing na lang tayo.
Tuloy na namin doon.
Boxing na, boxing.
Ang tapang nito, may mga nararamdaman kami.
Ikaw gusto mo lagi may karamdaman yung
Oy, doon ka, ano, Sider.
Ano? Alam nyo kung ano nararamdaman nyo? Kulang kayo sa pag-iisip.
Yo, tama.
Pag ano nyo.
Apaw!
Ang pamumukha mo. Ano?
Oh, oh. Oh, di, tara, tara, ilapit mo.
Huwag mo tayo ng mga hybrid yan.
Hindi mo kami kilala.
Kilala kita. Tungkil.
Ano yung dalawang ano yun, no, di ba? Eggers at egging. Double E. Dalawang engot. Mga takot naman. Eh, ano daw, irereklamo daw ako saan?
Wala yung coach.
Pati double G. Egging, di ba?
Oh.
Dalawang gunggong.
Oh, yung pa, gunggong.
Wala.
Ano ito, mga takot. Ayan guys, basta comment nyo na lang kung sino, si, masikat daw si, ano man, si Kernel.
Kernel.
Unano.
Unano eh. Comment nyo na lang guys. So, patay mo muna yan.